Guys, na my friend ah.
Hi.
Hi sa kong vlog.
Welcome, welcome to vlog. <laughs> Welcome to my vlog.
<laughs> Oh, di ba?
My
Bapa ah. Michi. Hi. Ah. <laughs> 4 years pa siya sa Oman, guys. 4 years na. Sige, diri sa <laughs> TikTok. Akong TikTok ay di ma-recover man. Gamay pagtaw. 7, my goodness. Gabigan ka ba? Ah, sige.
Ano ba?
Oh, wala pa mga tao. Wala pa mga guys.
Ano ba yan, Day?
Para sa YouTube na ako. Yan. Ano pa cute? Abig picture. <laughs> Sige na, mga ako nami guys.
Uy, matangkad ako ah. Hindi ako ano.
Sige na guys, mga unta ninyo guys. Naibisi sa yang TikTok live. Ha?
Nasa mushroom.
Na.
Ay, kabulol. Oy, linte.
Mushroom.
Mushroom.
Lami guys.
Lami ni sa hangover. Manganta. Ano ni manganta?
Mga ngaon.
Kain, Jody.
Kaon. Busy sa TikTok.